Hi ma'am, hi sir. Ganito pa po ba tayo gumawa ng borders sa ating mga cell? Kaya sa video natin ngayon, tuturuan ko kayo gumawa ng conditional formatting para automated na yung mga borders natin. So tara. So andito na ulit tayo sa ating uh, Excel, yung ginamit natin for two, for the first two videos natin. So ito rin, ito pa rin yung gagamitin natin ngayon. Subalit, yung gagawin nga natin ngayon is kung paano gumawa ng automated na, na borders gamit ang conditional formatting. So, una, i-highlight lang natin yung area na gusto natin lagyan ng automation, no? Or yung gusto natin lagyan ng formula. So, mas maigi siguro isagad natin kasi baka kung marami tayong entry, at least magdadagdag, mag, magdagdadagdag na lang yun. So, halimbawa ito, na-highlight na natin. Then, right after ma-highlight, punta tayo dito sa home. I-click natin itong home. And then, hahanapin natin dito sa right side yung conditional formatting. Yan. And then, magsiset tayo ng new rule. Yan. Click natin lang yan. And then, maraming choices tayo dito. Select a rule type. Pero pipiliin natin, ito yung pinaka-last part. Itong use a formula to determine which cells to format. So, i-click lang natin yan. And then, right after nito, dadalhin tayo dito sa format values where this formula is true. So, pagka-click natin yan, hahanapin natin yung uh, cell na lalagay natin. So, halimbawa, dito sa atin, i-click natin itong dulo kung saan magsisimula. Okay? Dito sa I D. Yan. And then, once lumabas na yung, yung kanya, yung code niya, yung format niya, yung values niya, ipipress lang natin yung Alt four ng dalawang beses. Itong Alt four. Ay, F four, sorry. Ng F four ng dalawang beses. Di Alt four ha, kundi F four. Sorry. Uh, F four ng dalawang beses. So, isa, dalawa. So, right after ma-press natin ng dalawang beses yung F four, proceed tayo dito sa format. Ayan, i-click natin itong format. And then, i-click natin itong outline. Yan. Once ma-click natin, dalawang beses tayo mag-okay. Isa at dalawa. So, ito na yon. So, halimbawa, maglalagay na tayo ng entry, number one. Yan. Number two. Number three. Number four. So, kung mapapansin nyo guys, automatically, naglalagay na ng sarili niyang borders. Number six, number seven, number eight, number nine, number ten. So, yun na po guys. So, maraming salamat. So, comment down below kung ano pa yung gusto natin matutunan, mga basic steps or basic tips sa mga I C T related topics natin. It could be Microsoft Word, kung ano pa man po yan. No? Maraming salamat po at see you soon.